Ano ba yung meron ngayon or may bago ba sa Chinese and Japanese Garden ng Luneta. So yes po, magandang araw and welcome sa ating video today. So dahil meron ngang nag-request kung pwede doon natin mabisita ulit or mapasyalan yung Chinese Garden and Japanese Garden dito sa Luneta. So papasyalan natin. By the way, andun yung eastern section, no? Yung sa kabila, ayan yung may rebulto ni Lapu-Lapu. So dito tayo sa may kabilang side kung saan po andi dito yung Japanese and Chinese Garden. So kung makikita nyo, ang daming sineset up na mga tents dito sa loob ng Luneta. Sa bahaging ito po ng Luneta, this is in preparation po sa Independence Day celebration on June 12. So iba't ibang mga booth, no? Government agencies na mga booth yung present dito on Independence Day. Ayan po. Okay, so pasyal tayo. Tingnan natin kung ano ba yung meron ngayon or may bago ba sa Chinese and Japanese Garden ng Luneta. Yan, isa ito sa mga attraction dito sa loob ng Luneta, no? Itong mga pailaw na to na maganda pag gabi. Yan, so 127th Independence Day na pala. So ito yung Japanese Garden. Pasok tayo sa loob. Ayan, so start tayo dito sa Japanese Garden ng Luneta. So kung naghahanap kayo ng mapuno na area dito sa loob ng Rizal Park or ng Luneta, isa ito sa perfect po na puntahan ninyo, lalo pa ngayon na napakainit. So zoom out ko lang. Ayan, so meron dito mga tables and chairs pagpasok nyo pa lang. Tapos pasok tayo. Ito tayo dito sa loob.
Ayan. So merong malaking pond dito, no? Ayan, oh. Tapos merong bridge patawid dun sa kabilang side na pupuntahan natin mamaya. Ayan. Makulimlim po dahil maulan yung ating hapon ng Sabado. By the way, today po is June 7, 2025. Maulan, no? Every afternoon maulan dito sa Metro Manila. And mamaya din po gaganapin yung lighting ceremony ng light show doon sa Jones Bridge. Yan, oh. Gloomy, pero ang ganda pa rin ng paligid. Yan. Maganda dito kasi mapuno na area. Kasi nung in-update natin yung eastern section, no, yung bagong gawang eastern section ng Luneta, maraming mga nag-comment na wala daw kapuno-puno. So I think ito yung hinahanap po ninyo na lugar. Okay, so tawid naman tayo dito sa tulay. Alam ko may mga buhay po dyan na isda sa ano, dyan sa dito sa lagoon o dito sa pond. Ayan. Bumuhos na naman yung ulan dito sa Maynila. Kanina medyo umaraw na, no? Pero pag ganitong oras talaga umuulan. So ito po yung view. Wala pong bayad dito sa mga curious and gustong pumasok dito sa Japanese Garden, no? Wala pong bayad. So after nito, papasyalan naman natin yung Chinese Garden, which is nandun naman sa kabila. Ayan. Buti malinis kasi may mga pagkakataon pag nagagawi tayo dito and nag-update, medyo matagal na yun na may mga nag-iiwan ng mga pinagkainan nila. So, buti today walang mga naiwan. And meron din ganito. Sayang lang kasi supposedly parang merong ano dito eh. Ito oh, parang kanal. Kaso dry na. Ayan. So papunta ata yan dun sa may pond area. Kaso dry na po.
So ito yung ating Japanese garden. Meron din dito, oh. So sa mga hindi nakakaalam, no, meron po tayong Japanese and Chinese garden dito sa Luneta. Yan. Madalas kasi yung mga namamasyal andun lang naka pumepesto doon sa may dancing fountain without knowing na meron palang Japanese and Chinese garden dito sa loob po ng Luneta Park. Ang alam ko si Alvin TV, dito sila nag-prenup, no? Isa sa mga location ng prenup nila is dito sa Luneta, dito sa Japanese Garden. Maganda pa rin naman kahit maulan yung ating hapon. Yun nga lang, wala masyadong tao since maulan. Ang ganda kasi maraming kulay berde, no? Masarap sa mata, malamig sa mata kapag marami tayong nakikitang kulay luntian. Diba? Nakaka-relax. So papalabas na tayo and papunta na tayo doon sa Chinese garden naman po.
So naglalakad na tayo papunta dito sa Chinese Garden. Yan. Few minutes away lang mula dun sa Japanese Garden. Mararating nyo na po itong Chinese Garden dito sa Luneta. And again, ito nakikita nyo ng mga tent is para sa Independence Day celebration. Yan, mga pampamahalaang programa at serbisyo. Ito na. Yan, ito na ang Chinese Garden dito sa Luneta. Ayan, pasok tayo sa loob. Tingnan nyo naman kung ano mga makikita nyo dito. So again, welcome po sa Chinese Garden dito sa Luneta. Ayan, meron silang ganito mini fountain. Akyat muna tayo dito sa taas. Medyo madulas lang yung mga pebbles kasi maulan. Okay, akyat tayo dito sa taas. Ayan. So dito may overlooking view ng buong area. Ayan, pwede kayo dyan tumambay sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Tapos, ayan po yung view. Oh. Daming mga nakasilong kasi umuulan ang ating hapon ng Sabado. So yan yung view dito sa taas. Baba tayo. Ingat lang kasi madulas. Ayan. So ito yung area ng Chinese Garden dito sa Luneta. Ayan. Parang mas malawak ata itong Chinese Garden, no, compared dun sa pinanggalingan natin kanina na Japanese Garden. And maganda yung silungan dito na mahabang area din po. Ayun, lakad tayo. Dahan-dahan lang yung lakad natin kasi madulas. Ayan. Gaya dun sa kabila, meron ding lagoon dito. Ayan o.
Dito tayo daan kasi doon maraming tao na sumisilong. Ikot na lang tayo dito. Ayan na, sa mga hindi familiar na merong ganito po, Chinese garden or Japanese garden dito sa Luneta. Ito po yung makikita nyo sa loob. Kaya tayo dito. Yan, lakad ulit. Same dun sa kabila, wala rin pong entrance fee dito. Actually, wala namang entrance fee pag nag-ikot kayo or namasyal sa buong area ng Rizal Park po. Kasi may mga nagtatanong kung may entrance fee daw na babayaran. Pasensya na, hindi tayo makadaan dyan sa parang area na maraming tao po kasi nakakahiya din mag-video kapag maraming mga tao. Kaya dito na lang tayo, ikot na lang tayo sa lugar para makita nyo po. Madulas. Madulas pala itong mga pebbles, no, kapag ganitong maulan. Yan. So dito, elevated area, meron din parang overlooking view. Ayan, no. Malinis din po. Walang mga naiwan na mga kalat. Lalo yung mga baon, no, ng mga namamasyal dito. Nakasilong lahat kasi umuulan. Tingnan nyo, ganda ng comfort room nila dito. So ito yung comfort room dito sa Chinese Garden. Ayan, tingnan nyo, ganda. From Chesa. Ayan o. Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Ganda, ganda ng CR.
So sa mga mamamasyal dito sa Luneta, no, gaya dito sa Chinese Garden, yan, meron pong napakagandang restroom sa inyo. So basically, yan yung dalawang garden po na pwede niyo pong mapasyalan dito sa loob ng Rizal Park. No, yung Japanese at itong Chinese Garden. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, no. So yan muna yung ating update. Maraming salamat po. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.